Yung uh, seven hundred families na nauna yata ito'y uh, tinapyas ng D S W D dun sa listahan na recipient ng four Ps. Pero ang inyong komite, ibinalik po to. Um, ganun ba ang proseso nun, Congressman? Kaya sila nakabalik?
Opo, no, ah, magandang balita po ito sa ating mga kababayan, no. Ah, last February twenty twenty-three, the D S W D through their ah, ah, yung kanilang pagsusuri, ah, tinanggal po nila seven hundred thousand na families, no. Ang nagsabi, ang sinabi nila, they, ito po yung mga nag-graduate na ng four Ps, no.
Aha.
Ah, maaring seven years na po silang nasa four Ps, maaring nag-graduate na yung mga anak nila or ah, lumabas na po sila sa thirteen thousand a month na na limit po, no, ng ah, poverty alleviation, no. So ito pong seven hundred thousand, syempre nagreklamo. Ang sabi po nung isa sa mga, yung head po nung samahan ng mga nagkakaisang ah, Pantawid Pamilya Pilipino na, ah, na asosasyon, sabi po nila, eh wala naman yumaman sa amin.
Aha.
Bakit kami tatanggalin? Tama ho naman. So kami po sa Committee on Poverty Alleviation, ipinaglaban po namin na ibalik sila, no?
Mhm.
Ibalik ho tong seven hundred thousand na pamilya, ah, halos three point five million po to.
Aha. Mhm.
And i-, hindi lang ibalik, i-retroact, no? Ah, from February twenty twenty-three yung kanilang benepisyo, no?
Mhm.
So mababalik po itong nawalang seven hundred thousand, no? four point four million po ang, ah, ah, buong, ah, pamilya na may, ah, na, na nasa four Ps po na programa ng gobyerno.
Four Ps. Aha. Aha.
Out of the four point four, seven hundred thousand po ang natanggal po at nasabing nag-graduate.
Aha.
Pero napakiusapan po namin yung D S W D to the House Committee na ibalik sila until, uh, this year, December thirty-one, twenty twenty-three.
Mhm. Pagdating ng December thirty-one, graduate na ho ba ang mga to? O hindi pa rin?
Ah, i-assess, i-assess po nila pa isa-isa, no?
Okay.